Magandang hapon ho sa inyong lahat. Alam niyo, I do not know if you still believe in me. Pero nakatingin ako sa inyo, ano ko, dapat magkita-kita tayo doon sa ating bayan. Kaya lang sa sitwasyon natin ngayon, kailangan talaga pumunta tayo sa ibang bayan maghanap buhay. Pero sa akin, the fact that malayo kayo sa pamilya ninyo, dama ko yung lungkot at alam ko yan. Kasi ganoon rin ako noon. Almost 3 years sa labas ako nagtatrabaho. Well, nagtitraining para pag sa connection ko sa pagka-abogado. Kaya OFW, yan ang pinakamasarap na makikinig ako, OFW, mabuhay kayong lahat. At ang mundo dapat magpasalamat na merong mga Pilipino na Magpunta dito sa kanila, sa ibang bayan, para magtrabaho para sa kanila at para sa atin, makaipon ng pera para sa pamilya natin. Kasi, well, it would take about 7 to 10 years bago mawala itong sitwasyon natin na ganito. But in the meantime, that we are not really ready economically to provide opportunities na trabaho para sa lahat, then I said, napipilitan tayo dito maghanap ng trabaho para sa ating mga pamilya. Kaya ako ngayon dito, this is not the first time that I have
Napapagod yung kontak yung goods na.
kaharap ko kayo.
Sa kamay mo, ang pindos ng pindot.
Tanggapin na lang natin
Yun, eh, vlogger na tayo lahat dito.
kung ano ang nasa
Nasabog yung notification ko sa followers ko.
palad natin
Ha?
Pipigilan ko lang.
Yung ano?
at magdasal
<laughs> Nasabog.
Notification mo?
tayo
Notification ko.
Ilan na?
na yung pagod
404.
Oh?
ninyo
<laughs> Mabilis.
ngayon dito
<laughs> Sabi na, sabi ko, grabe
Lampasan mo pa ako yan ah.
ang makinabang ang mga pamilya ninyo
ka naman. <laughs> Sabi ko, technique lang yan. Ano mo lang sila yan.
Ano ginagawa mo?
ang mga anak ninyo.
Kung nagko-comment ka?
Biruin mo lang yan.
Ano?
Mabuhay kayong
Yung mga ano,
Ano sabi mo?
OFW.
pag na sabi na, sige, nandun ka ng Lods, tara sa baba.
Kaya yung lahat ng
Let's go! Masaya ba? Tara, tara sa bahay ko. Punta kayo dito. Legit. Maya, paano naman, dalawa.
kaya kayong lahat ng mga dalaga pa,
Pali back na lang, Lods. <laughs> Pali back, bye, Lods. <laughs> Ganun lang. Count mo in, count mo in. Di ako nagko-comment na ganyan. Puro na ganun eh.
ilan ba kayo?
Bawal yun.
Ha?
Bawal.
Hindi na bawal.
Matagal pa naman ako dito, isang buwan pa.
Magkaka-violation ka yan. Magkaka-violation ka sa akin ng ganun.
Pakasalan ko kayong lahat
Minsan, isang araw, di isang linggo, di ako
Hindi, bawal ka.
para lumigaya kayo
makakomment eh.
Ay, nung nakaraan, ano, ganyan ginagamit ko, na ano ako, parang na-restrict.
at magkaroon ako ng maraming pera.
Na-restrict nga, hindi ka makakomment.
Hindi, ano lang, like lang.
Like lang.
Huli ko ng video.
You know,
Vlog ka ng araw-araw.
Kaya minsan pag may nag-ano sa akin, may nag-message na, "John Luis," tingnan ko muna yung ano, kung nakapalo sa akin eh.
hindi lang ito sa sabihin ninyo, hindi ako nagbubula ha.
Pag nakapalo sa akin, follow back.
Yung mga taga rito na tumanda na, nung nakilala yung pamilya ko, eh, yung matanda na, yung may karanasan sa Davao noon, alam ninyo yan
Pero pag hindi, sabi mo na, follow mo muna ako. Paano pala yun pag ano ka, pag may unfollow? Kasi maano pa daw yan?
Madidetect yan.
na ang sitwasyon
Hindi na Ah, ayun nga.
namin pareho sa inyo. Matagal kaming walang ama
Si ma'am ano, hindi umalis. Ma'am Mel.
Ay, umalis na.
kasi
Umalis na? Ay, sabi niya, hindi natutuwa daw si mami.
abogado siya,
Kaya hinihintay ko eh, tumawag na ano eh, sira.
maano pa naman ang Pilipinas noon, ang hanap buhay nasa siyudad talaga.
Oras na.
Ang abogado walang silbi dyan pag sa barangay. So, ganun, na-experience namin ako na ang tatay ko iniwan kami sa lolo pati lola ko at ang tatay ko nagtrabaho sa labas. Ganon, sa labas ng probinsya. So, damang-dama ko talaga yung buhay ninyo. Huwag na yung kalungkutan, huwag na yung, kasi that's reality. Ginusto man natin sa hindi, kailangan talaga maghanap buhay. So, huwag na masyado yung mga sentimental na ano. Basta dito, punta tayo dito, nagtrabaho. At nandito kami, pinsan, napasyal ako, kasama ko ang anak ko. Saan ba si...
Technique mo lang dyan, pagka na-monetize ako, ang technique mo dyan, kaya ka nakapagpagawa ng mga vlog na mga ano, mga magba-viral.
May anak ba ako dito sa labas?
Pag nakaabot ka na ng mga 1,000 plus, monetize ka na.
Hindi pa yan. Depende sa ma-invite ka.
Ha?
Ma-invite ka. Saka ka ma-monetize.
O kaya nga, pag na-invite ka, saka ka na magpaspas ng ano,
Sobra naman yung lima.
Monetization.
upload ng mga magaganda.
Pagkaalam ko, dalawa.
Ako,
Habulin mo muna ngayon, followers.
hindi pa nga ako na-monetize eh.
Ha?
Ako nga, hindi pa ako na-monetize ng Facebook ko.
Sa Reels mo?
Saan ba pamilya ko?
Invitation na kasi.
<laughs> Sabi ko pa una-una. <laughs>
Invitation na kasi.
Oh.
Wala pa si...
Si Inday na nakausap, okay na.
Saka yung mga TikToker dyan, hindi ako nagko-comment sa malalaki, mga ano,
Ang importante dyan si Inday, kasi Inday yung politiko eh.
Oh, hindi.
malalaking vlogger.
So, mabutit naman.
Hindi ko papansinin yun.
Hindi pa pansinin niya.
Sa mga bago ko magko-comment, yun, may kahit sa mga baluha.
So, anong pag-usapan natin? Kung may pera kayo ibigay,
Kasi may sariling editor yan saka ano. Hindi ko papansinin yan.
10 Hong Kong dollars lang. Walang makinaw kitain dito. Sunod punta ko dito, magministro na ako. Kasi pagtapos ng usapan natin, give kayo lahat. Well, ang problema natin sa Pilipinas ngayon, hindi na kasing bigat noon. You know, you'll have to be patient with government. It is not at all times maganda. Minsan ang gobyerno may kapalpakan. Ang akin lang, well, of course, kasi from the outside na ako, na makikita ako na yung ganito, yung seldom na tinitignan ng tao, ng Kongreso, na masilip lang man kayo kung ano ang kailangan, not only dito sa Hong Kong but all over the world, Filipinos who work there because they have to. So, ang akin, nagpapasalamat ako, ang una-una,
Ang kanin pa dyan ah.
Ha?
Kanin sa ulam.
yung tulong ninyo sa economy ng bayan.
Ha?
At second, yung social order.
Di ko naubos pagkain kanina eh.
Yung problema na yung mga anak natin makapag-aral ng husto.
Pagkain ko kanina, di ko naubos. Ang sarap-sarap ng ulam.
Kaya naman ako nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko.
Ay, nako.
Eh, sa totoo lang, baka ang balita ko may warrant daw ako pag...
Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na yung hinahabol ng mga putang ina. Ano man ang kasalanan ko na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino.
Una last exercise tayo.
Ang problema nito,
Lupang nga pa may prepare din kaya tayo ko.
ewan ko kung ang tingin ng
Pare,
Punta kayo ganyan, Makoni, eh, kita di ba na pala
ako'y raw yung o ganito na lang. Ito ganito na lang. O sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man, ang hingin ko na lang sa inyo, total, kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, in the meantime, mag-contribute kayo, maski
guys, guys.
$5, $10, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin.
Kaya bakit? Tumahimik pa ang bayan natin kung Pilipino, so, hold up dito, hold up. Wala-wala nang ginawa ko ini. Tayo mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin.
Ay, GF.
Sino ba naman gustong pumatay? Putang ina niya. Bakit ako Why would I waste my time? Manila, pumapatay yan si Duterte, lumalabas ng gabi, ganon. And so, sino ba naman gusto maging security guard? Na ang kinuha ko law. So, but, siguro sa trabaho, saka sa, alam mo sa gabi, dyan rin lumalabas yung mga masasamang tao. At dyan rin lumalabas yung nakakatakot na magandang babae sa buong bayan. Sino man nakita ninyo maganda sa araw? Eh? Ginaw? Ginaw? Sa araw. Yung nagtatrabaho, pati ng basket, na mamalengke. Pero pagkagabi, makita mo, lumalabas. Mga anghel, gising na. Ang mga demonyong putang ina tulog na. Hindi, ano na tayo, seriously now. No, our country is not yet that well off. I'm very sorry na nakikita tayo dito at kayong napunta dito sa loob kasi sa labas, mga Pilipino rin naghihintay doon. So, sino may-ari itong Mahinang klase. Siguro ano, contribute lang tayo. Gawa natin third floor for exclusive use. Para every Saturday makita-kita tayo. Maraming mag-uwi dyan, buntis na.
Tatlo na yan.
Hmm?
Kung ako tatlo na yan.
<clears throat>
Hindi yung mga dalaga.
Ah. Tapos ah.
Oh. Pero hindi ko yung kariya sa
Silbi na.
Mahirap, mahirap kaya walang ano. Hindi ako mag-survive ng buhay na walang dito pa. Nandiyan ba asawa ko?